Sa wakas, may nakakaintindi. Naiintindihan na walang sinuman ang makakapalit sa'yo. Hindi ito tungkol sa kung ano ang iyong ginawa o ipinapakita, kundi tungkol sa kung sino ka. Bawat detalye, bawat pagpili, bawat bahagi ng kung sino ka ay nariyan lagi, naghihintay na mapansin. At ngayon, napansin na ito ng isang tao. Hindi dahil nagbago ka o sinubukan mong baguhin ang sarili mo, kundi dahil dumating na ang tamang panahon. Namimiss ka ng taong iyon. Hindi sa pangkaraniwang kahulugan ng salita, kundi ang pagkawala na mabigat, ang pagkawala na nagiging sanhi ng pagninilay-nilay, na nagpapakita ng puwang na ikaw lamang ang makakapuno. Sa katahimikan na yon, sa pagkawala na yon, naging hindi mapapalitan ang halaga ng iyong dalang-dala. Ngayon, ito ay totoo. May nakakita na sa bagay na baka tinanong mo na ng maraming beses kung kailan makikilala. Hindi ito isang pagkakataon. Hindi ito aksidente. Ito ay ang epekto ng kung sino ka, at iyon, walang sinuman ang makukuha sa'yo. Alam mo, kapag may nakapansin na sa wakas kung gaano ka kahalaga at hindi mapapalitan, hindi ibig sabihin na nangyari ito bigla. Ito ay resulta ng lahat ng kung sino ka lagi, kahit noong walang tumitingin, kahit noong parang walang nagmamalasakit. Ang taong iyon ay napansin na ngayon dahil pinilit ng buhay na maunawaan. Pinilit na mapansin kung ano ang nandyan sa harap niya kailan paman. Pero ito'y hindi tungkol sa kanya. Ito'y tungkol sa iyo. Ilang beses mong naramdaman na ibinigay mo ang lahat ng sayo, pero tila hindi ito sapat. Ilang beses mong nilunok ang iyong sariling mga pagdududa, ang iyong mga sariling walang kasiguraduhan, para ipagpatuloy na maging ikaw, kahit walang kapalit na pagpapahalaga na karapat-dapat sa iyo. At ngayon, biglang nagbago ang lahat. Ang taong ito sa wakas ay kinikilala na. Hindi dahil sa iyong hiniling, hindi dahil pinilit mo. Ngunit dahil ang kung ano ang nasa loob mo ay hindi kayang itama sa paglimot magpakailanman. Ngayon ay nararamdaman niya. Nararamdaman niya ang pagkakaiba na dulot ng iyong presensya. Nararamdaman niya ang epekto ng iyong esensya. Para bang, kung wala ka, ang mga bahagi na akala niya ay nasa lugar ay nagsimulang mawalan ng kahulugan. Para bang ikaw ang pangunahing bahagi ng isang bagay na hindi niya alam na kailangan niya hanggang sa ito'y nawalan. Ngunit wala ka rito upang punan ang mga puwang ng iba. Hindi ka isang piraso ng palaisipan. Ikaw ang buong pundasyon. At ang pagkakaintindi na ito, kahit na mukhang nagdadala ng kaginhawaan, ay may kasamang bigat. Dahil, kung matagal na panahon bago niya napansin ito, may karapatan kang itanong, bakit ngayon lang? Bakit hindi noon, nang kailangan ko ang pagkilalang ito, nang ang lahat ng ito ay magpapakakaiba? Hindi ganon kasimple ang sagot. May mga tao na tanging napapansin ang halaga ng isang bagay kung nararamdaman nila ang bakanteng iniwan nito. Hindi nito binabawasan kung sino ka. Bagkus, ipinapakita kung gaano kalakas ang iyong presensya na ang iyong pagkawala ay sumisigaw.
Ngunit huwag itong ikalito sa isang hiling na ikaw ay bumalik sa kung sino ka noon para sa taong iyon. Huwag itong ikalito sa obligasyon na tanggapin ang anumang bagay dahil lamang ngayon niya ito naintindihan. Ang pagkilalang ito ay kanya. Ang pagpili ay sayo. Ang pagpili ay palaging sayo. Ang gagawin mo mula sa pagkakataong ito ay tungkol sa'yo, hindi sa kanya. Dahil matagal ka nang naghintay na may makakita ng kung ano ang palaging nasa iyong esensya. Ngayon na nangyari na yon, kailangan mong alalahanin na ang pinakamahalaga ay hindi kung ano ang nakikita ng iba. Ito ay kung ano ang alam mo na tungkol sa iyong sarili. Ikaw ay hindi mapapalitan. Ito ay hindi isang bagay na maibibigay ng ibang tao sa iyo. Ito ay isang bagay na dinadala mo kahit na walang nakakakita. Dahil sa kaloob-looban, alam mo palagi. Kahit sa mga oras ng pagdududa, kahit na parang wala nang papansin, mayroong isang bagay sa iyo na hindi kailanman tumigil sa pagningning. Isang bagay na hindi kailangan ng panlabas na pagpapatibay para umiral. Ngunit ngayon na napansin na ito ng taong iyon, maaari mo nang itanong sa sarili, ano ba talaga ang gusto ko mula ngayon? Maging tapat sa sarili mo. Hindi mo kailangang tanggapin ang mas mababa kaysa sa kung anong karapat-dapat ka dahil lang sa may isang taong sa wakas ay naintindihan kung ano ka noon pa man. Ang sandaling ito ay hindi tungkol sa paggawa ng mga kompromiso o pag-urong. Ito ay tungkol sa muling pagtukoy kung sino ka, kung ano ang gusto mo, at kung ano ang alam mong nararapat sa iyo. Dahil kung sino ka ay hindi nakasalalay sa kung sino ang nagpasyang mapansin ng huli na. At maaari mong bigyan ng espasyo ang taong ito kung may kahulugan ito para sa iyo. Maaari mong bigyan ng pagkakataon para sa isang bagong simula, ngunit lamang kung ito ay isang bagay na iginagalang kung ano ang kailangan mo ngayon. Huwag tanggapin ang mas mababa. Huwag bumalik sa lugar kung saan naramdaman mong hindi ka nakita. Huwag yumuko dahil lang, sa wakas, may isang tao na nagpasyang makita kung ano ka noon pa man. Ang kailangan mo ngayon ay kalinawan. Kalinawan tungkol sa kung ano ang gusto mo para sa sarili mo. Hindi para sa kanya, hindi para sa kung sino mang nakapansin. Ang focus ay kailangan nasa iyo dahil ito ang tunay na mahalaga. Masyado ka nang naghintay, masyado ka nang nagtiis, masyado kang nagsikap. At ngayon, nang sa wakas ay may isang taong nakakaintindi ng nawala sa kanila, ikaw na ang magdedesisyon. Ikaw na ang maglalagay ng hangganan, magiging matatag, at sasabihin, alam ko ang aking halaga. Dahil alam mo, hindi ba? Walang sinumang maaaring pumalit sa lugar na kinatatayuan mo. Walang sinumang maaaring magdala ng dala mo. Iyan ang punto. Iyan ang sa wakas ay naintindihan ng taong ito, at marahil ay iyan din ang kailangan mong maalala. Dahil madaling makalimutan ito sa gitna ng sobrang pagsisikap, sobrang pagtatangka na maintindihan, na makilala. Ngunit ngayon na malinaw na ang lahat, oras na para ikaw ang maghawak ng kontrol. Hindi para patunayan ang anumang bagay sa kanino man, kundi para tiyakin na, simula ngayon, hindi ka na kailanman tatanggap ng mas mababa kaysa sa pagiging hindi mapapalitan.
Ang buhay ay mayroong isang kakaibang paraan ng pagtuturo sa atin kung ano talaga ang mahalaga. At ngayon, lahat ng ito ay nasa harap mo. Dumating na ang pagkilala. Ngunit kung ano ang gagawin mo rito ang magtatakda kung ano ang susunod na mangyayari. Ang pinakamahalaga ay hindi kung ano ang iniisip ng taong iyon. Ito ay kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa iyong sarili. At, marahil, ito ang malaking aral ng lahat ng ito, walang makakakita ng higit sa iyong halaga kundi ikaw mismo. Ngayon na ang mga baraha ay nasa mesa, na dumating na ang pagkilala, ang tanong ay simple, ano ang gusto mo? Hindi kung ano ang magiging komportable o inaasahan, ngunit kung ano talaga ang gusto mo. Dahil sa sandaling ito, lahat ay umiikot sa iyo at hindi sa ibang tao. Maari mong tanggapin ang inaalok, maaari mong saliksikin kung ano ang kahulugan nito, o maaari mong simpleng magpatuloy. Ngunit kailangang ikaw ang magdesisyon. Hindi maiiwasan ang pag-isip sa lahat ng naiwan. Mga sandaling naramdaman mong hindi napapansin, mga sitwasyon kung saan ibinigay mo ang iyong pinakamahusay at, kahit na ganun, parang hindi pa rin sapat. Hindi madaling dalhin iyon. Ngunit, ngayon, hindi na kailangang magtakda nito sa iyo. Hindi kailangang idikta ng nakaraan kung ano ang tatanggapin o hahanapin mo sa kasalukuyan. Ang pagkilala ng taong ito ay hindi nagtatanggal ng iyong sariling paglalakbay, ngunit maaaring maging isang pagkakataon upang ipakita sa iyong sarili kung gaano kalaki ang iyong paglago, kung gaano kalakas ka. Alam mo na nakarating ka rito dahil sa iyong sariling merito. Hindi dahil sa mga ibinigay ng iba sa iyo o dahil sa huli na dumating na pagkilala. Ito ay dahil sa iyong katatagan, dahil sa iyong lakas. Pinili mong magpatuloy, pinili mong manatiling tapat sa kung sino ka, kahit sa mga sandaling parang walang halaga ito para sa iba. At ngayon, narito ka. Hindi bilang isang taong nangangailangan ng pag-apruba ng iba, kundi bilang isang taong alam na kung sino siya. Ang taong ito ay napansin. Ngunit ang mas mahalagang bagay sa halip na ang kanyang pagkilala ay ang pagkilala mo sa iyong sarili. Iyon ang gumagawa ng malaking pagkakaiba. Dahil, kahit na maaari itong magmukhang isang mahalagang tagumpay, ang katotohanan ay hindi maaaring magkaroon ng tunay na pagpapahalaga mula sa iba kung hindi mo nakikita sa iyong sarili ang laging nandyan sa iyo. Ang halaga na hindi nakadepende sa kung sino ang nakakakita, kundi sa kung ano ang pinaniniwalaan mo tungkol sa iyong sarili. Maaring sa isang pagkakataon, na itanong mo sa iyong sarili kung ikaw ba ay nagmamalabis, kung ikaw ba ay masyadong demanding sa pagnanais na makita at makilala para sa kung ano ka talaga. Ngayon, malinaw na ang lahat. Ang palagi mong alam ay totoo. Ikaw ay hindi mapapalitan. Ngunit ngayon na ito ay maliwanag na, hindi ka na maaaring bumalik. Hindi mo na maaaring tanggapin ang anumang mas mababa sa respeto, pagkakapantay-pantay, at pagpapahalagang nararapat sa iyo. Ito ang sandali ng pagninilay. Ng pagtingin sa taong iyon na, sa wakas, ay nakakaintindi at pagtatanong sa iyong sarili, ano ba talagang gusto ko? Gusto ko bang magbigay ng espasyo para dito?
Gusto ko bang magbigay ng pangalawang pagkakataon, o gusto ko bang magpatuloy ng alam na kung ano ako ay hindi nakadepende sa sinuman? Walang tamang o maling sagot, ngunit mayroong isang maaaring nakaayon sa nararamdaman mo, sa kung ano ang kailangan mo. Tandaan, ang katotohanang napansin ng isang tao ngayon ay hindi nangangahulugang kailangan mong umayon sa kanyang mga inaasahan o panghihinayang. Hindi mo kailangang tanggapin ang mumo ng atensyon o magagandang salita na hindi sinusuportahan ng totoong mga kilos. Ang pagkilala na walang aksyon ay walang kahulugan. Maaring napansin ng taong ito kung ano ang nawala, ngunit hindi ito sapat upang tumbasan ang oras na nagdaan na nagdusa ka sa kanyang kawalan. Ngayon, ang mahalaga ay kung paano siya kumikilos mula ngayon. At, mas mahalaga, kung paano ka nagpupondo sa iyong sarili. Kung gusto ng taong ito na maging kasama mo, kailangan niyang gawin ito ng buo, may respeto, at may kamalayan. Hindi mo kailangang turuan ang kahit sino na pahalagahan ka. Iyon ay isang bagay na dapat manggaling sa kanya. Kung mangyari man, magaling. Kung hindi, ikaw pa rin ay may sarili mo, at iyon na ay higit pa sa sapat. Dahil, ngayon, naiintindihan mo na hindi ka narito para manghingi ng atensyon o patunayan ang halaga mo sa kahit sino. Narito ka upang maging kung sino ka, sa buong iyong pagkatao, sa lahat ng gumagawa sa iyo na kakaiba. Ngunit, higit sa lahat, ito ay tungkol sa kalayaan. Kalayaan na pumili ng tanggapin mo at hindi mo tanggapin. Kalayaan na maglagay ng limitasyon upang magsabi ng ihindi kung kinakailangan. Hindi mo kinakailangan ng kahit sino upang patotohanan ka. At, kung magpasya kang bigyan ng espasyo ang taong ito muli, gawin ito sa iyong mga kondisyon. Hindi bilang isang nagbigay daan, kundi bilang isang pumili. Pumili ay ang kapangyarihan na nasa iyo. Huwag hayaang may kumuha nito sa iyo. Dahil, sa katapusan, ang pagkilalang mahalaga ay ang sayo. Ang pag-ibig na mahalaga ay ang ibinibigay mo sa sarili mo. At ang katiyakang dala mo ay walang sino man, talagang wala, ang maaaring maging ikaw. Ito ang gumagawa sa iyo na hindi mapapalitan. Hindi ang tanaw ng isang taong matagal na umintindi, kundi ang paraan kung paano mo pipiling makita, ang paraan kung paano mo pipiling mabuhay mula ngayon. Ngayon, malinaw na ang lahat. Alam mo kung sino ka, alam mo ang iyong halaga, at alam mo na hindi mo kailangang hintayin ang pagkilala ng kahit sino upang mabuhay ang katotohanan mo. Ngunit kung may isang tao na sa wakas ay nakakita ng palaging nandyan, ang pagpili ay nasa iyong mga kamay. Tandaan, ang iyong kakanyahan ay hindi nakasalalay sa kung sino ang dumarating, sino ang umaalis o sino ang nananatili. Ang mahalaga ay kung paano mo pipiliing magpatuloy, na may katiyakang ikaw ay hindi mapapalitan ay isang katotohanan, hindi isang tanong. Ito ang oras na kailangan mong huminto at magnilay-nilay ng malalim. Hindi lamang tungkol sa kung ano ang sa wakas ay kinilala ng taong ito, kundi kung ano ang ibig sabihin nito para sa iyo. Dahil, madalas, kapag tumatanggap tayo ng ganitong uri ng huli na pagpapatunay, karaniwan nating nararamdaman ang isang halo ng emosyon.
May kasiyahan, syempre, ngunit maaari ring magkaroon ng kaunting pagkabagabag. Bakit tumagal ng ganoon katagal? Bakit ngayon lang, noong tinanggap mo na na maaaring hindi na ito mangyari? Mahalaga ang mga tanong na ito. Hindi ito tanda ng kahinaan o kawalan ng kumpiyansa, kundi ng iyong kahandaang tingnan ang iyong sarili at maintindihan kung ano talaga ang mahalaga. Ang pagkilala sa iyong halaga ay hindi isang bagay na hinihintay mo na makita ng mundo. Ito ay isang bagay na nagsisimula sa iyo. Palagi ng ganun. At, ngayon na may isang tao nang nakapansin sa epekto ng iyong pag-iral, mayroon kang makapangyarihang pagpipilian sa iyong mga kamay. Maaari mong yakapin ang pagkilalang ito. Maaari mong hayaang maging bahagi ito ng iyong paglalakbay. Ngunit hindi kailanman sa kalagayang isusuko mo kung sino ka. Huwag kailanman tumanggap ng mas kaunti kaysa sa nararapat sa iyo. Dahil ang halagang nakita ng taong ito ngayon ay hindi bago sa iyo. Hindi ito maaaring bago. Matagal mo nang alam ito. Palagi mong alam. Ang pagkakaiba ngayon ay ang katotohanang ito ay umaalingawngaw sa mata ng ibang tao. Kaya tinatanong ko, ano ang gusto mong gawin mula dito? Handa ka bang magbigay ng puwang para sa isang bagong simula? Handa ka bang tanggapin ang pagkilalang ito sa paraang hindi masisira ang iyong mga limitasyon? O baka ang sandaling ito ay nagsisilbing pagpapatibay lamang na mayroon ka ng lahat ng kailangan mo sa loob ng iyong sarili? Ano man ang iyong piliin, kailangan ito ay tungkol sa iyo. Hindi tungkol sa kung ano ang inaasahan ng iba. Hindi tungkol sa pagsisisi ng taong naantala ang kanilang pagkilala. Kundi tungkol sa kung ano ang nagpapasaya sa iyo, tungkol sa kung ano ang nagpapalakas sa iyong kaluluwa. Dahil, sa huli, ang pagiging hindi mapapalitan ay hindi isang tagumpay na maaring ibigay ng iba sa iyo. Isa itong katotohanan na ikaw ang nagdadala. Isa itong bagay na hindi kailanman nagbabago, anuman ang makita o hindi makita ng iba. At iyon mismo ang nagpapasikat sa iyo, ang nagpapayunik sa iyo. Ngunit ang huling pagkilala ng iba ay maaring magsilbing salamin, isang paalala kung gaano kalaki ang iyong paglago, kung gaano ka kalakas, kahit walang pumapalakpak. At gusto kong iwanan ka ng isang mahalagang bagay, ang panlabas na pagkilala ay maaring magbigay kasiyahan, ngunit ito ay hindi kailanman dapat maging iyong pundasyon. Kung ano ang iyong nararamdaman para sa sarili mo, kung ano ang pinaniniwalaan mo tungkol sa kung sino ka, ito ang dapat maging sandigan. Dahil, kapag binuo mo ang buhay mo batay sa nakikita ng iba, palagi kang magiging vulnerable sa hindi nila nakikita. Ngunit kapag ikinabit mo ang sarili mo sa iyong sariling halaga, wala at walang sinuman ang maaaring makayanig sa pundasyong iyon. Kaya, kung napansin na rin ng taong iyon na hindi ka mapapalitan, ito ay dahil ang epekto mo sa mundo ay imposibleng balewalain. Ngunit ang pinakamahalaga ay kung ano ang gagawin mo rito.
Ito ang iyong pagkakataon na magtakda ng mga pamantayan, upang muling pagtibayin ang mga hangganan, upang sabihin sa sarili mo at sa mundo na hindi mo tinatanggap ang mas mababa kaysa sa nararapat sa iyo. Dahil alam mo. Sa kaibuturan mo, palagi mong alam. Ngayon nais kong pagnilayan mo ito. Naranasan mo na ba ang ganitong sitwasyon? Naranasan mo na ba ang isang pagkakataon kung saan may taong matagal bago mapansin kung gaano ka kahalaga? O baka naman naghihintay ka pa rin para sa sandaling ito? Nais kong malaman ang iyong kwento. Nais kong ibahagi mo sa mga komento, dahil sa paggawa nito, maaari ka ring makatulong sa iba na matutunan ang pinaka-powerful na bahagi ng kanilang sarili. At kung ang mensaheng ito ay tumugon ng direkta sa iyong puso, nais kong magbigay ng isang kahilingan sa iyo. Mag-subscribe ka ngayon sa channel. Ito ang uri ng pag-uusap na kailangan nating madalas gawin, ang uri ng pagmumuni-muni na maaaring magbago ng buhay, pati na rin ang iyong sarili. Iwanan ang iyong komento tungkol sa paksa, ibahagi ang iyong mga naiisip. At, syempre, huwag kalimutang mag-iwan ng like. Dahil ang bawat pakikipag-ugnayan mo ay nagpapahintulot sa mensaheng ito na maabot ang mas maraming tao na kailangang makarinig nito. Ang iyong suporta ay hindi lamang isang pagkilos. Ito ay isang paraan ng pagsasabi, mahalaga ito. May pagkakaiba ito. Kaya, huwag palampasin ang pagkakataon na ito. Mag-subscribe, magkomento, magbahagi. Maging bahagi ng paglalakbay na ito ng mga pagtuklas, pagmumuni-muni, at paghasa sa halaga ng kung sino ka at kung sino ka palagi. Kailangan ng mundo ng mas maraming tao na kumikilala sa kanilang sariling halaga. At maaari kang maging isa sa mga taong ito, parehong para sa iyong sarili at para sa iba. Lahat ng ito ay nagsisimula sa isang pagpili. At ang pagpili na iyon ay nasa iyo. Gawin itong isang bagay na tumutugma sa kung sino ka talaga. Mag-iwan ng komento, mag-subscribe at ipagpatuloy ang paglalakbay na ito ng sariling pagpapahalaga at pagtuklas. Dahil sa huli, walang sinuman ang maaaring maging ikaw. At iyon ang pinakamakapangyarihang bagay na mayroon ka.